Hello guys! For today's video, aton ini tuktukon ang mga dahon nga halo-halo para gawing isa ka manamit nga putahe. Ining mga dahon nga ini ay halo-halo, may spinach, may kale, may coriander leaf, may parsley, kag garlic leaf. So aton ini siya pagka tuktukon or hiwaon sang gagmay para i-ready naton sa mga susunod nga inadlaw kay magaluto kami sang panyaga sang amon amo nga kung tagon eh marag chabsi. So ayan, nag-start na ako kagaina maggayat sang mga dahon-dahon nga ini. Hindi na siya bahog ha. Tamis niyang makaon. Kag ang amon amo, paborito ina diri nga pagka sa Middle East. Kung tagon namon, marag chabsi. Nga ang ingredients sina ina siya nga mix nga dahon na may karot kag white beans. So maobra lang ko galing separate nga video pag nagluto na kami sina. Pero ini siya, i-ready lang siya danay nakon kag ibutang siya sa freezer later. So muna lang, tan-awon nyo lang kung uh, kung paano na siya durugon or tuktukon or hiwaon sang gagmay-gagmay kag pino-pino. Sa taga-bulan nga gaobra kami sina, kakapoy maggayat. Masakit sa kamot, masakit sa likod. Kaya ka, kami nga mga O F W, kalabanan sa amon, hate gid ang mag-obra sang muni. Kay kadamo-damo nga mga dahon-dahon ang pagahiwaon sang kagagmay kag di man gid pino, basta gagmay lang. So naka-gloves kita dira kag akon ulo dira nakatabon o nakakubos, tagmos na kabos para wala sang may mahulog-hulog nga buhok-buhok. Kay kumbaga sa isa sa amo ko, kay kung may buhok sila siya nga makita, basi kuno mapatay siya. Joke lang man na niya. Para malimpyo ang pagkaon kay biskan kami gakaon man sini. Biskan daw bahog siya sang baboy, tan-awon kung maluto na. Pero healthy na siya nga pagkaon. Madamo na siya sang health benefits nga makuha naton sa muna nga putahe nga pagalutuon. So medyo damo-damo naman ako sa may nahiwa dira ah. Ginasalin ko lang sa dako nga planggana. Continuous lang naton ang paghahiwa sa maubos naton ang sa kabanyera. <laughs> Banyera gid. Isa ka tray nga dako nga mga dahon-dahon. Ah, sige lang nga hiwa-hiwa naton dira. Sige, hiwa ah. Fast forward lang kay daw makapoy magtulok sa kagalingon ko lang nga gahiwa-hiwa sina. Kanta Na. Tan-awa bala with feelings pa na sa maghiwa. <laughs> Gapiyong-piyong gid iya mata maghiwa-hiwa sang dahon-dahon ho. Na ara dasig ko gali maghiwa no. Another batch na naman sang dahon nga pagahiwaon. Balaan niyo bala ang chabsi nga ginatawag sa una nyo kung makita nyo na siya naluto. Sa una daw madiri ka pero kung malasahan mo na siya manami man. Kuno kay waay man ko gakaon. <laughs> Pero sila diri gakaon sila. Nanamian gina sila biskan i panyaga panyapon pa nila biskan tatlo ka balik pa na nila nga kaon. Kaunon gina nila kay namit man kuno. Di bali ah, susunod nga magluto akon upod dire, videohan ko siya kung paano siya nagluto kag kung ano siyang itsura sang marag chopsy nga ginatawag. Tan-awa, gamay na lang, gamay na lang bag-o ko magpaindi sang paghiwa. <laughs> Paggayat sa mga dahon-dahon nga ina. Kay perti kadamo. Sa mga oras nga ini, managtapos na ako pero akon kamot nagasakit na. So muna na na siya oh, kadamo sa akon mga hiwa. Tapos ang hiwa i mikos-mikos ta na eh para ang mga dahon-dahon nga iban maghalo gid sang evenly nga ginatawag, evenly. Para ang flavor nila kung lutuon naton ay ara gid. Tapos isulod ta ina sa plastic kag ibutang ta na sa freezer dason eh. Sang gabutang ko sa plastic kali ginabanta ko naka-video ay gali muna nag-video ko liwat. Nakaputos na ko sina dira sang duha ka plastic nga mix dahon. So bali last na ini nga plastic.
Gin-divide ta lang kay para magluto kita insakto lang sa isa ka lutuan. Di mabudlay magkuha. So, dal-on ta na ini sa kwarto kung sa diin kami gailis magpaligo kag ari diri ang freezer, isulod naton sa freezer. Tapos ma-freezer tour kita makadali kung anong sulod sang freezers ni nila di sa Middle East. O, tan-awa niyo bala kay kadamo sang manok kag mga dahon-dahon nga hiniwa kag mga karo, di ba? Na kamo na lang gid, kami na lang gid magsawa sang manok kag karne diri. Ido halos nga putahe muna na lang manok kay manok. Na gareklamo gid kami kulang na lang basi tubuan na kami diri sang iwi kag pakpak nga, di ba? Kadamo sang manok. Lain pa na nga nga brand sang manok. Pero dasig lang nang maubos kay every week man kami nagaluto. Every other day. So muna isulod ta lang ang daan sa kag ang bag-o sa sulod-sulod ang daan ipababaw ta lang. Check ko gali ang pasta nga gin puslit ko kung expired na hindi, pero daw hindi pa man expired ah. Ipabagahe ta na sa mga sunod nga bulan kung may extravaganza na ta nga kwarta. Kay waay man lang na diri nila ginaluto kana. Save na lang naton para sa bagahe. So muna lang sa aton video yanda. Salamat sa pagtan-aw kag pagpamati sa akon. Babush!